Hello everyone! Good morning, good afternoon, and good evening! So, nahihirapan ka na bang mag-isip ng babaunin ng ating mga anak? So, samahan niyo po ako guys at itong ating lulutuin ay pangbaon sa aking anak. So, kung mayroon kayong saging saba dyan at manok, ay gura na yan. Pwede na yang pangbaon sa ating anak. So, bago po ang lahat, intro po muna tayo. So, ito yung ating lulutuin ngayon guys. May manok tayong nakahanda dyan. Yan po ay lagyan lang po natin ng pamintang pino at asin. Ayan po. At syempre, maglagay na rin po tayo ng white sugar. Dalawang scoop na white sugar po yung aking nilalagay dyan. Depende sa dami ng chicken. At maglagay na rin po tayo ng isang basong pineapple juice. Ayan. At syempre, hindi mawawala yung ating soy sauce. Ayan. Depende pa rin po sa dami ng ating manok. At syempre, lagyan natin ng bawang para dagdag aroma sa ating manok. And of course, lagyan na rin po natin yan ng isang sachet na oyster sauce. Dagdag lasa din po yan sa ating menu for today. Ayan po. At pagpasensyahan nyo na at medyo uh, mahirap magtrabaho pagka yung ating kamay na nakasanayang gamitin ay may problema. So, yung aking ginamit na kamay dyan guys is uh, left hand. So, yung nakasanayan ko ay right hand. So, hinalo ko lang po yan ng maigi. At kapag nahalo na, takpan natin ng uh, cling wrap. Ayan. O kahit anong pangtakip, pwedeng pwede po. Dahil yan po ay imamarinate po muna natin ng uh, twenty-four oras. So, niready ko po yan tanghali. Tanghaling tapat, niready namin ni C R B. Si C R B kasi yung nag-assist sa akin dahil medyo mahirap gumalaw yung ating kabilang kamay. Ayan, o diba? So, yan po ay ilagay natin sa ating ref para naman po hindi masira kahit uh, nakababad na. O yan. At syempre, after twenty-four oras, wala pang twenty-four oras guys kasi tanghali at yan po ay nilabas namin ng alas kwatro ng uh, umaga. Ayan. So, yan po ay tanggalin natin isa-isa sa ating nakababad at i-drain natin yung ating manok. O diba, kanda hirap yan si Vicarian dyan, kakakaipit dahil masakit po talaga yung aking mga daliri guys. Ayan. So, inaalalayan ako ni C R B. Ayan siya guys. Yan, isa-isahin natin pag uh, drain sa ating strainer para makatulo talaga siya ng bongga. Ayan, para makakain ng masarap yung ating anak. Ayan, nag-iisa lang naman yung aking anak na nag-aaral. Kaya kailangan nating handaan ng masarap na ulam. Kasi ayaw talaga niyang bumili ng ulam doon sa school. Gusto niya yung ating uh, luto. Ayan, so ibabad lang po natin yan. Set aside natin yung uh, pinagbabaran kasi magamit natin yan mamaya. So, ayan sa ating uh, frying pan, nag maglagay tayo ng cooking oil. At paiinitin lang po natin yan. At mayroon tayong saging saba. Hindi ko na po pinapakita sa inyo yung paghihiwa. Si C R B po ang naghiwa niyan dahil uh, walang puwersa yung aking uh, right hand. Kaya si C R B ang naghiwa. Kaya hindi ko na naipakita po sa inyo. Ayan, kung napapansin nyo, kanda hirap ako hawak ng ipit dahil nga ang hirap pala talaga pag may mararamdaman tayo sa ating kamay. Masakit. So yan ay pinapalitan ko ng magaan na sandok. Ayan, hindi na ipit yung ating gagamitin, kundi sandok na para mas mabilis nating ibaliktad yung ating saging at magaan lang yung ating ginamit na sandok. Ayan, so baliktarin lang po natin isa-isa yung ating saging. So ganyan na kulay yung aking gusto na brown-brown yung saging. Kakulay na rin sa ating manok. Ayan, so iba brown-brown lang natin yung ating manok. Ayan, so maraming salamat guys sa support nyo lagi sa akin at pagpasensyahan nyo na po. Hindi ko pa po talaga kayo mababalikan dahil nag, uh, treatment pa yung aking kabilang kamay. Ang hirap talaga mag-type. Ayan, so sana ay maintindihan po ninyo yung aking kalagayan ngayon. At pagkakaya ko naman ay balikan ko po kayong lahat. Ayan, so ganyan na po yung ating saging. Yan po ay okay na. So ilipat po natin sa ating, uh, o tanggalin natin sa ating frying pan. Ilipat natin sa ating plato kay baka masunog naman yung ating saging. Ayan. So ganyan lang ang gusto ko na pagka-brown. So dyan sa ating, uh, sim na kawali, di ba humihingal ako? Grabe kasi guys katapang yung gamot na iniinom ko ngayon. Ayan, so dyan sa ating sim na kawali, uh, is o lulutuin natin yung ating manok. So, iba-brown-brown lang din po natin yung ating manok. Kaya pinapatulo natin siya para bawas-bawas uh, katas. Ayan. So, iba-brown-brown lang din po yun nating ating mga manok dyan sa ating uh, kawali. Sa pinagpiprituhan lang din ng saging yung aking ginamit. Ayan, malinis naman po yan. Tanging saging lang naman din po ang dumikit dyan. Ayan. So, dagdag lasa din po yan. Ganun. At, syempre, hindi natin hahayaan na masunog yung ating manok. Kailangan nating sisilip-silipin at ayan, saktong-sakto yung ating dating. Saktong-sakto yung pagka uh, brown-brown ng ating manok. O, diba? Kahit masakit yung ating kamay, tuduluto pa rin po tayo dahil hindi naman pwede na puro bili na lang po tayo ng lutong ulam sa labas. Mas maganda kasi kung tayo mismo ang magluluto ng ating uulamin. Siguradong malinis yung ating uh, kinakain. Ayan. At pagpasensyahan nyo na po at medyo hingal-hingal tayo ngayon, guys. Hindi maganda ang pakiramdam ng inyong host. Ayan. So, ganyan na siya. So, sakto na yan siya. Kapag ka ganyan na, okay na yung ating chicken. So, tatanggalin lang natin yung uh, langis ng ating uh, niluto kasi yan malangis dahil sa taba ng manok. Ayan. So, tinatanggal ko lang at hindi ko na pinakita sa inyo <laughs> dahil nagpa-assist ako ng aking partner. Ayan. So, pagkatanggal na ng cooking oil, ilalagay na natin yung ating tinabi na pinagbabara ng manok. Ayan, ibuhos lang po natin lahat dyan sa ating manok. At pakukuluin lang natin, takpan para mas mabilis maluto. Ayan, hindi tayo matatagalan. At silip-silip. Pagkaganyan na yung ating uh, manok, maglagay lang po tayo ng laurel. Ayan, dalawang dahon o tatlong dahon na laurel. Ayan, so dalawang piso yan. Kumuha lang ako sa aming paninda at takpan po nating muli. So hayaan lang natin yan na kumulo hanggang uh, mag-exist yung kanyang sabaw. Nakatulad niyan. Ayan. At syempre, kailangan nating takpa, uh, tikman. O kailangan nating tikman Kung malasa na ba yung ating manok. At medyo nakulangan po ako sa uh, lasa niya. Kaya uh, magdagdag tayo ng isang sachet na Magic Sarap. So kung ayaw nyo ng Magic Sarap, pwede rin naman po na asin yung inyong ilalagay kung gusto ninyong gayahin itong aking ginagawang pagluluto. Ayan, so uh, mega mega love shout out po sa lahat ng aking team. Ayan, sa Team Carl's Movie Time, Team Utaw at Team Motodizer. So maraming salamat po sa support nyo po sa akin. At syempre sa aking mga legit na kaibigan na laging pumupunta sa aking mga uploads, sa ba, aking mga up, uh, upcoming videos. Ayan. So yan po pala ay nilagay ko na po yung ating tinabing saging kanina na ating piniprito. Ayan. So uh, pinapahinaan ko lang po pala yung ating apoy dyan. Ayan, para hindi maubusan ng sabaw yung ating chicken. Masarap kasi guys sa Uh, chicken asado pagka medyo malambot-lambot na yung ating manok. So yung pangalan nito ay chicken asado. O, hindi ko alam kung anong tawag sa inyo niyan, pero para sa akin, chicken asado. Simpleng pagluluto ng chicken asado, o, diba? Masarap yan siya guys, lalo na yung sauce niyan. Ang lasa niyan is manamis-tamis. Ayan, dahil sa pineapple at naglagay pa rin po tayo ng sugar, diba? Try nyo guys, masarap talaga yan. At dahil okay na, ayan, ilipat na natin sa ating lagayan para po ay makakain na yung ating bunso dahil maaga ang kanyang pasok. Kailangan makaalis si Vicar sa bahay ng uh, six fifteen to six thirty. Ayan, kasi malayo-layo yung kanyang school. Ayan, so ayan na nga po yung ating ulam for today's video. So maraming salamat guys sa walang sawang suporta at pagmamahal. Kami po ay kakain ng maaga dahil sa pagluluto ko niyan ay araw din po ng aking check-up. Ayan, so maraming salamat guys sa walang sawang suporta at pagmamahal. Bye-bye everyone. Mag-ingat po tayong lahat. God bless us all.